Nindot na kaayo.
Tourist.
Daghan jud kay mga nanuroy din nila. Daghan ang manuroy.
Ay, kay mga kwarta ni mga tao.
Nara ba kay ginasun diha, di lang kita mo baba oy.
Pwede ba? Ito mo, bakin to. Pantalan.
Ba basig bawal mo baking, nay bayad.
Ah, hindi ba bayad pa ka?
Bayad kita.
Pwede po sila itong babayaran.
Bawal yan, sir, kailangan maligo. Mingaw parang walay nagkuan karon no? Gabi naman gud. Tara pantalan ay kuan palengke nila. Daghan kayong mga seafoods diha. Kita na ko na sa video.
Oh, naay ko ano kanang sulod botelya.
Kani bang tanuma o nindot lagi ni oh. No, yung dahon ra biya na siya pero
Ay, na yung mga swaki ito, no?
Nay, nay murag mga suwaki ato kung binutilya o
nagiswake.
Ah, mahal po diba?
suwaki or unsa to kantuyo.
Medyo ano na mura. Ano ra oh, kuan oh,
Ala, nice oh.
Ah, sakay-sakay.
nara oh. Okay, ipaimog na ko ni Isa ni.
Ah, mo ni giingon na ni
Ipaimog na ko ni Isa. Isa nakapunta na akong kuan.
ni nila nga nay sakay-sakayan.
Oo.
Nay bayad na.
Ay budlay man oy, di man ka na maka dali sa kuan kay mo moana man. Hago kay na.
Yung mga bata oh, may man kay mo kuan oh, mga bata.
Hago kay na. Kanindot. May hangin, no?
Hmm.
Si makalisang pag man ni Romel ba makalisang.
Ah.
Lalaki ba? Parang ni Romel.